Nitong nakaraan araw lang, inilunsad sa bansang Indonesia ang isang motorsiklong kakaiba. Taliwas ito sa mga nakagisnan nating motorsiklo sa ating bansa. At dahil nga mostly sa mga motor na nilalapag sa kanila kay dito sa Pinas din dinadala, hindi malayo ang posibilidad na dadalhin rin ito sa atin. Kakaiba man sa inyong paningin, pero magugulat ka dahil siniksik ito ng mga makabagong features at teknolohiya ng Honda. Ngunit ang tanong, gano'n na nga ba tayo kahanda? Ang motor na tinutukoy ko, na nilaunch sa Indonesia noong isang araw lamang, ay ang Honda EM1-e. May pormahan itong kahalintulad ng Honda Genio. May pareha bang mukha at headlight na may nakaborder na DRL. Pangmoderno ang kombinasyon ng kulay at ang korte ng kanyang katawan. Meron itong flat footboard, front pockets, at meron din USB charger. Siksik sa mga makabagong teknolohiya tulad na lamang ng pagkakaroon nito ng full LED lighting system at ang fully digital na instrument dashboard na sa pagkakataong to, meron ng naka-built-in na smartphone connectivity feature para sa Android at iPhone. Swak ito sa mga beginners dahil napakadali lang dalhin. May bigat lang kasi itong 95 kilograms at seat height na 740 mm, so hindi ka mahihirapan sa mga traffic situations. At ito na, kaya ko nasabi na kakaiba ang motorsiklong ito ay dahil ito ay isang electric scooter. Pinapagana ito ng isang 1.5 kW na lithium-ion battery at kumukonsumo lamang ito ng 47 kilowatts kada kilometro. So medyo malayo ang maabot mo dito sa isang single charge. Ang charging time nga pala nito ay 6 na oras kapag 0 to 100%. Pero may fast charging option naman na kaya ang 160 minutes na charging. At ang makina naman nito, katumbas ng isang 50cc na motor. May power output ito na 90 Nm ng torque at 3 horsepower. Braking system naman nito ay naka-single disc brake sa harap, habang naka-drum brake ang likuran. Suspension system naman, typical telescopic fork meron ang harapan at sa likuran ay naka-dual shock absorber. Sa gulong maa-amaze ka dahil meron na itong sukat na 90/90 sa harap sa 12-inch mag at sa likuran ay 190 sa 10-inch mag. Ito ang mga sukat na swak sa mga cornering. Pero ang tanong, sakali man isusunod ang market ng Pinas na pagdadalhan nito, gaano na nga ba tayo kahanda? Kagaya na lamang ng pagkakaroon ng charging stations para sa mga electric bikes. Ano sa tingin nyo, mga bro? Comment down your thoughts patungkol dito.